Malupit.
Yun ang gagamba mga kabusing, oh, tumakas. Ito yung bahay niya mga kabusing. Ayan oh, mga kabusing oh.
Laki.
Ang laking gagamba.
Ate, wadlok kung kumukupot sa inyong umaak.
<laughs> Mga kabusing, maghahanta naman kami ngayon. Ayan si Pamangkin at si Bayaw. Tingnan natin mga kabusing kung may makita ba tayo ngayon. Ayan si Busing oh. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang. Okay.
Oo na, kung hindi tanaw na wa.
Mga kabusing, may nakita si Pamangkin dito. Ayan, Red Devil.
Mo na ako nakita ni. Oh, wa may balay. Oh, balay ro na.
Red Devil na gagamba mga kabusing oh.
Kung nang tamang-tamang gani ari. Hmm.
Yan, Red Devil na gagamba. Basang-basa sa ulan mga kabusing. Ayan. Yan, nasaan na yun?
Na.
Ay mga kabusing, nagtabi-tabi lang yung mga gagamba dito. Nakita ni Bayaw oh. Ay, ayan, tamang sukat na yan. Yan oh.
Ah, kani may Black Panther.
Ay, ito ba na?
Oo.
Hmm.
Ate may puti.
Yan mga kabusing oh.
Black Panther ka na may tamang sukat yun.
Tamang sukat na. Kunin mo dong.
Hadlok ko to gani kay murag musoy. Musoy jud ya. Hmm.
Asa to?
Ito niya, musoy mo to.
Ito ko nang tanahon lumi. Ayan, hindi gumagalaw yung gagamba oh. Black Panther siya mga kabusing. Yan, pasok natin. Okay. Yan, mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw. May nakita siyang
Kanakon.
Oh, tiyo.
gagamba.
Tama ka.
Uy.
Wala kuha.
<laughs> Oh!
Wala ka nakuha ka.
Wow, ang laki!
Ano?
Awa.
Jumbo naman sa dong.
Oh, jumbo hotdog.
Nindot siya glawas.
Ayan oh.
Baga kay mo.
Ang laki. Mga kabusing.
Grabe ka nakuha. Di madlok kung kumukupot na tiyo eh.
Kunin natin yan.
Bisan siya suod.
Laki mga kabusing oh. Yan.
Grabe, isang singko pesos na yan mga kabusing oh. Ang tiyan.
Kunin natin. Kunin na dong.
Grabe, lupit.
Pag makaanak na yan, maganda na yan mga kabusing. Makaitlog. Yan oh. Bumalik sa kanyang bahay.
Mm, pumutok. Grabe ka bossing. Ang lupit.
Ang laki.
Grabe.
Nakita ni Bayaw mga kabusing oh.
Ang laki.
Okay.
Yan eh, bitay.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba oh.
Wala man na ilihok. Patay naman na.
Ah.
Buhay pa.
Ayan mga kabusing, nasa
Wala man na maglaway.
ah, bungkag to yung laway.
Yung bungkag na yung balay.
Di ba ni ay mausor tong diri. Ala.
Wala na siya dali. Kapoy siya.
Ayan mga kabusing oh, Black Panther siya. Nasa taas. Yan, kunin mo dong. <laughs>
Awa. Oo.
Hmm?
Oo nga. Oo.
Okay, iwan lang natin.
Palaki ka muna,
Palaki ka lang dyan.
idol.
Mga kabusing, kahit ang lakas ng hangin dito, patuloy pa rin kami oh. Hunting pa rin si Pamangkin at si Bayaw. Ayan.
Walang ano to.
Yung ulan mga kabusing, hindi na masyado malakas. Kunti-kunti na lang.
Sa amin mga kabusing.
Hunting.
Araw umulan.
Hunting pa rin, bawi kami.
Walang hintuan.
<laughs>
Wala sa hindi ginawin.
Oh, ang lakas ng ulan dito. Ah, hangin. Yan. Mahangin. Mahangin dito mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito sa ilalim. Oh. Ayan, nakatalikod lang siya mga kabusing. Yun, nasa ilalim. Pero halanganin pa siya mga kabusing. Oh. Hindi lang natin kunin. Hanap lang tayo ng iba. Mga kabusing, may nakita tayong talaan dito. Nasa ilalim pa rin siya mga kabusing. Oh, yun. Hindi tayo makasampong sa kabila mga kabusing. Talaan na uno. Okay, pero medyo butyog siya mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Butyog. Butyog na hindi masyado malaki. Ayan oh.
Mga kabusing, puntahan na naman natin si pamangkin.
Ayaw. Ganda mo.
May nakita siya. Oh, itom lagi dong oh. Ato kuno luyo dong.
Ito katindi oh.
Ayun oh.
Paldo.
Yun ang gagamba eh. Tumakas mga kabusing. Saan pupunta yun?
Eh. Ay.
Layuan nagbalay gud. Okay. Tingnan natin. Baka nang dyan, may, mayroon pa dyan. Yun. Okay na yan. Mga kabusing, pauwi na kami. Yan, inulan kami dito mga kabusing sa spot. Mabuti nakarami-rami kami mga kabusing.
Paldo kami mga kabusing.
Ayan o, si Bayaw at pamangkin.
Eh.
<laughs> Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel.
Paldo.
Paki-like, share, comment. At yung bell natin ha, mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Matagal-tagal na kaming hindi nakapag-hunt mga kabusing sa gabi. Ngayon pa lang, tapos inulan pa kami. <laughs> Nasaan na yun sila?
Uy. Duta si do.
Oh.
Gamay man. Kuan lang. Uy.
Ayan.
Misi.
Bye.
Hindi tayo kasi lawas.
Bye.
Bye.
<laughs>
Uh.
Okay.